Guys, tingnan nyo. Ito yung Black Dragon Knife. Pwede nating ipamputol sa mga buto-buto ng karne. Ganyan, oh. Galing to sa Japan. Made in Japan. one hundred fifty-three pesos lang to dito sa TikTok. Ganyan siya kalaki. Ganyan siya katalas. Ang tawag dito, ah, uh, Dragon Knife. Stainless na to kaya hindi to kakalawangin. Kahoy po yung kanyang hawakan at meron na ding sabitan. Ganyan siya kalaki. Sobrang talas. Pwede pang karne, pang buto-buto, pang gulay, pang prutas. Lahat pwede mong hihiwain dito kasi ganyan siya katalas, oh. Ganyan siya kaganda. Sobrang ganda ng kanyang quality. Ang kapal pa, oh. Tingnan nyo yan, guys, oh. one hundred fifty pesos ganito na kalaki. Pwede mo tong pang, uh, pangputol din ng kahoy. Pwede na rin. Kung nasa probinsya ka, pwede mo tong pamputol ng kahoy. Pwede tong kumbaga sa Bisaya, pambugha. Ayan. Ganito siya kaganda. one hundred fifty lang. Tapos meron pa siyang lagayan. Pag hindi mo gagamitin, ibalik mo lang dito sa kanyang lagayan. Ganyan, oh. Ganyan. Ilagay mo lang ng pabalik ng ganyan. Ayan. one hundred fifty-three pesos. Sobrang sulit. Ang gandang itak. Hindi to kutsilyo. Itak na to. Ang laki eh. Ayan. Maganda to pang buto-buto, pang karne. Kung gusto nyo din ng ganito, gusto nyo din bumili ng ganitong itak, nandyan sa yellow basket sa baba. one hundred fifty-three lang.